So yes guys, hello guys for today's video. Yes, oh, gisulod na po nako ang yellow na dress. Oh. Mao ni siya yellow na dress. So ang katong isa kay white man to. So ang, ang available color ini niya is green, uh, pink, yellow, blue, white, niya na po'y maroon. Mm-mm. So kani siya guys, is gi-order ni siya, kuha ni siya kabuok color. Ah, uh, giusa ni ako order last time. Dili ako man nag-order ini. Mm, si Honey. Tapos kay nindot kay siya isulot for summer na. Bangan-bangan na siya sa likod ha. So, yes, pwede ra kag dili <laughs> dili pwede ra kag di magbra. Pwede ra kag di magbra og kuan og kanang kanang unsa ni. Pwede ra kag di magbra og ganahan kag di magbra kay summer dress man siya no. Yang gibuhat ni mama kay gitas-an man siya sa slit eh iyang gitahian. Ginoo ko. So mo na siya ang slit ha. So ang iyahang tela is cotton jud siya. Tapos kasi man.